<clears throat> Maayong adlaw sa tanan, mga palangga, no. Dire hinay-hinay tag aginod kay murag wala na kay ulan rong panahon na adlaw. Ada. <laughs> Tirada na taron nata diri sa Quezon City. Tambay-tambay ta dire, wala tag pasahero. Atalanta po sa naipunuan sa mangga kay murag naa may gisulat. Pwede daw magkalat. Patay tayo dyan. Shout out dyan sa mga paps. Sa akong likod ay paabot sa pasahero po niya. Pila na may istorya ni taod-taod, pasukan na yung pasahero. Naa dayon ko'y pick up diri dapita, mga palangga. Quezon City ra na siya, dool na siya sa Cubao. So karon paabot-paabot sa ko diri padulong nig inyo University Manila. Sa may college, mga palangga, no? Nabutan ko agad ng shower caps ma'am dyan. Pag abot dito sa may inyo, mao na ni diri dapita. Pwesto na ko diri, mga palangga niya. Video sa ko diri sa may inyo. Manila na siya. Ya, nagyan sa mga estudyante sa unahan ito ang gate. So, pick up po na taod-taod dito kay na pamisulod diha pasahero padulong pod og Quezon City. Ngini ha akong pasahero gikan Quezon City padulong sa inyo Manila. No? Karon na pod inyo Manila na pod pabalik na po sa Quezon City taod-taod, mga palangga. Paabot-paabot lang ay lang pagdali. Yung pag nauna lang ko sa akong voice over ba. <laughs> Tirada ta, mga palangga. Lami kay mag voice over buntag sa mga palangga. Diri ka sa CR unto-unto wa ginagmay ba. Para lami kay tirada. Ito ara. Video sa tadiya para makita po ninyo ang mga palibot diya sa may inyo, no, Manila. Inyo Bisaya atoa. <laughs> Diri lahi man ang sa bot pasabot anang inyo. Basta university na siya, bahala mo rin. Inyo Bulldogs, yung Inyo Bulldogs ba? Yung mga varsity ng Inyo Bulldogs. Video sa Dodong diya. Tanawa lang sa ninyo. Ay lang ang pagdali-dali. Tawad-tawad na, birada na to diya. Kuha na pa pasahero diya. Padung na po Quezon City. Trada. Atalanta sa langit diya. Tera. Napadulong na dito sa entrance sa may inyo kay diri akong pick up sa akong pasahero at tanawa niya. University yan, mga palangga. So video-video sa ko diya kay murag nagpangita ay may kay siya ipangita po ko niya. Siya po na naghulat po ko dito asa siya nagpin yang pick up location ay dito ra po ko nagpaabot ko, bahala ka diya. Pila ra pa istorya, naabot na pud mi dayon diri sa may Veluna, Quezon City. Nya mag-abot ko sa Veluna, diri ko magtambay-tambay, mga palangga. Nya sa atubangan kita yung naipayong diha ko mukaog pares kay murag gigutom na ko. Nya pila ra may istorya ni mga palangga. Dito lang ko ni voice over ning kaog pares. Nya kay na may sound si Madam, shout out diha, Madam, no. Lami pa lang pares, no. Kung dool mo diri sa may Veluna, dool sa Malakas Street.
Diri sa may Clean Fuel, no? Birada na mo dire kay lami na ilang pares pod biya dire. Pakawala pod sa kagutom ba. Tirada day ko dira mami. No, ang mami, ang kalainan sa pares pag mami pansit tapos naay gamay unod, naay pansit siya. Ang pares puro unod ra gyud to o karne. O napay saguran pug tambok sa baka. Karneng baka man na, mga palangga. Diri kay hinay ra kog voice over. Di kay ko magsaba-saba kay sayo ko na kuan, sayo ko na libang. Tulog pa ako ang mga partner sa kinabuhi diri sa balay. Di okay okay sa umay diri, mga palangga. Kay murag init gid siya. Lami man pod. Lami pod siya, tanawan niyo ay pansit, di ba? Kaon gid ko diri, duom gid ko diri kay murag gutom gid ko. Testing na itong maayo. Lami ay. Lami pa pod. Kaya pansit nila. Oh. Diya ako ginang ipatong sa biya sa akong kanon kay murag patiging inita. Iling-iling ibuko kay ako ang akong helmet nga na Bluetooth. Tuwa sa akong motor gibilin. Basin ba ugma isahan ta. Kay sa una na isahan ako ang akong helmet nga palit na og 3,000. Isikwat ra pa og naka dala mo bag. Nakabuguya kaayo lagi. Isahan po sa una. Ang kawatan nakawatan pod. Buguya gyud kay. <laughs> Ahay, kinabuhi kawatan. Ako kinabuhi ang rider ba? Unsa man na padulong sa kawatan ang gisgatan na makadaot na. <laughs>